Kumusta ka? Alam mo, sa mga materyales na binigay mo, may isang tanong na parang umuulit sa isip ko eh. Bakit kaya minsan, kahit um, grabe yung effort, yung resources, galing sa labas para sa isang grupo o simbahan, parang hindi siya talaga kumakapit? Yung parang hindi tumatayo sa sarili. Kaya ang balak natin ngayon, himayin natin tong isang medyo ibang approach na nasa puso nitong mga sources mo. Ito yung idea ng pag-identify, tapos training, tapos sending. Pero ng mga leader na galing mismo sa loob. Yung mga katutubong leader, kumbaga. Sabi kasi dito, baka daw yung susi talaga para tumagal yung bunga, eh wala sa labas, nasa loob mismo. Halika, silipin natin to.
Oo, eksakto. Yung pinakasentro talaga ng usapan dito base sa mga binasa mo, eh yung pagbibigay halaga sa, alam mo yon, potensyal na madalas, eh hindi napapansin. Yung mga leader na andyan na mismo sa komunidad. Sila kasi yung ah, may malalim na talagang pag-intindi sa kultura, sa lengguwahe, sa, sa pulso ng lugar nila. At ah, sabi nga dyan, sila yung pwedeng maging susi sa pagbabago na totoo at pamatagalan. Yung hindi lang ningas kuugon pag umalis na yung tulong galing labas.
Okay. Sige, unahin natin yung sinasabing problema. Nabanggit dyan yung panganib ng stagnation. Yung parang ano, parang nai-stuck. Ang nangyayari daw, nagiging busy yung organisasyon sa mga ah, gawain sa loob lang ng pader nila. Pero yung community sa labas, hindi masyadong naaabot. Tapos yung sukatan pa ng success, madalas kung ilan yung pumasok, hindi kung ilan yung lumabas para mag-multiply pa. Parang ganun ba?
Tama. Tapos, kasabay niyan may isa pang malaking panganib na ah, talagang binibigyang diin, yung dependency, pagiging palaasa, yung pag-asa sa leadership galing labas, sa pondo galing labas. Ito daw yung parang lason eh, na pumipigil sa pagdevelop ng sariling kakayahan. Yung sustainability, kumbaga. Kasi siyempre, pag biglang nawala yung external support, anong mangyayari?
Oo nga.
Madalas, hihina. O minsan totally, buwag. May magandang analogy nga dyan eh. Ah, ano daw ba mas maganda? Reservoir na nag-iipon lang ng tubig o ilog na tuloy-tuloy ang agos, nagbibigay buhay sa dinadaanan?
Ah, yung ilog. Malinaw.
Malinaw na yung ilog yung may mas pangmatagalang impact, di ba? Yung reservoir, pag umapaw, hanggang doon lang. Hindi dumadaloy.
Ang linaw ng hamon niyan, lalo na ngayon, ang bilis ng pagbabago eh, urbanisasyon, kultura, nag-iiba. Sinasabi nga sa mga materyales mo na baka yung mga dating style ng pagpapalago hindi na, ah, hindi na swak. Kailangan daw ng mga leader na, oo, matatag sa paniniwala, pero mabilis ding kumilos. At saka, importante yung sanay makipaglaro sa sarili nilang context, hindi yung dakahon lang lagi.
At dito na nga pumapasok yung ah, solusyon na nilalatag, yung pagpapalakas sa mga local leaders. Ito yung ah, parang puso talaga ng usapan natin dito based sa sources mo. Yung pag-angat sa mga leader na galing mismo sa komunidad, yung may tinatawag na cultural insight, gets nila yung kultura at may spiritual maturity. Sila yung nakakaintindi daw sa soil o lupa, yung kultura, wika, yung totoong mga kailangan at pangarap ng mga tao sa paligid nila. Ganda nung metaphor na seed and soil eh. Yung mensahe seed at yung kultura soil. Hindi pwedeng basta ihagis lang yung buto, di ba?
Oo, kasi ang laki ng potential nila. Ayon nga sa mga binasa mo, hindi na nila kailangang pang-aralin yung kultura. Part na sila nun. Mas madali silang makakonect, makakuha ng tiwala. Ang goal daw kasi, hindi lang yung mga simbahan o grupo na basta nagsusurvive. Kailangan nagmumultiply. Yung sila mismo yung nagiging simula ng pagbabago sa community nila from the inside out. Hindi lang dahil may tulong na dumarating.
At importante ring i-highlight, base rin dyan sa nabasa ko, na hindi lang to basta strategy, no? May malalim daw na ugat sa teolohiya mismo. Binanggit nga yung Efeso four eleven to thirteen. Yung binigay daw yung mga gifts, apostol, ah, propeta, ebanghelista, pastor, guro. Pero ang twist, hindi daw ito mga title lang, mga functional gifts daw, mga trabaho kumbaga, na ang purpose is sanayin ang mga banal para sa gawain ng paglilingkod. So yung focus pala ng mga may ganitong gift, hindi yung sarili nilang ministry, kundi yung paghubog sa iba para sila naman yung gumawa. Parang train the trainers nga.
Oo, napaka-importante niyan. Tapos makikita rin daw natin tong pattern na to sa buong Bible eh. Yung approach ng Diyos parang laging nagsisimula sa specific, Abraham, Moses, bago lumawak sa general, sa mga bansa. Yung mismong incarnation ni Jesus sa isang specific culture, yung sa Acts one point eight na parang lumalawak na circles yung mission, Jerusalem, Judea, Samaria, ends of the earth. Pati yung model ni Paul na nag-invest kina Timothy at Titus.
Ah, oo. Yung mga local leaders niya.
Exactly. Lahat daw to, ayon sa sources, tinuturo yung value ng local action at ito importante, multiplication, yung pagpaparami. Ganda nung talata sa two Timothy two point two, yung narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga mapagkakatiwalaan na sila namang magtuturo sa iba. Yung reproducibility, yun ang puso nito.
Okay, okay. Malinaw yung theological side. Eh paano sa practical? Kasi ang ganda pakinggan, pero paano yung actual na proseso? Sabi mo may parang pipeline o daluyan na sinusunod, may apat daw na stages ito, kahit minsan iba-iba yung term na ginagamit. Ano yung una, pagtuklas o identify? Paano nila to ginagawa? Hindi lang daw sa galing magsalita, di ba? Ano yung mas hinahanap nila?
Magandang tanong yan. Ang emphasis daw talaga sa mga materyales, hindi lang yung ah, external skills, Mas tinitingnan yung nasa loob. Yung character, yung bunga ng espiritu sa Galatians five, yung kitang-kitang mahal nila yung salita, yung humility, tapos kung may impact na ba sila sa current network nila. Character over charisma, kumbaga.
Malinaw. Tapos pag na-identify na, ano kasunod?
Pangalawa, at ito raw yung pinakapuso ng proseso, paghubog o form. Dito malaki ang pinagkaiba sa usual classroom setup. Ang focus, apprenticeship. Yung learning na nangyayari habang kasama mo yung mentor mo sa actual na ministry work. May nagsabi pa nga na ideal daw yung seventy percent practice, thirty percent lang yung instruction.
Ah, seventy thirty pala. Interesting. Hindi puro lecture.
Oo, tapos kasama dito yung contextual theological formation. Ibig sabihin, pagtuturo ng doctrine, hindi yung abstract lang. Gumagamit ng local language, local stories, local examples para mas bumaon. At syempre, andyan din ang spiritual formation at practical skills, pamamahala, conflict resolution, et cetera.
Okay, gets. Pangatlong yugto.
Pangatlo, pagsusugo o send release. Mahalaga dito, hindi lang daw ito basta assignment, isa siyang ecclesial release. May formal recognition, blessing, prayer mula sa community na nagsugo. Parang may public affirmation at malinaw na covenant or agreement. Kailangan din daw may malinaw na sending pathways. Hindi yung parang, "Oh sige, alis ka na, bahala ka na." May plano.
Tapos pag na-send na, okay na, end of story.
Ah, hindi pa. Critical din yung pang-apat, pag-alalay at pagpapatuloy, sustain, multiply. Dito yung tanong na paano masisiguro na yung mga bagong grupo eh magiging self-reliant, hindi aasa palagi sa nagsugo. Kailangan daw ng plano para sa economic sustainability. Paano sila masusuporta ng sarili nilang community? Pwedeng local stewardship education o baka micro-enterprise. Mahalaga rin yung network accountability. May support system pero walang control na parang puppet master. At ang pinaka-goal siguro, lagi dapat nasa isip yung multiplication. Paano yung mga sinugo magiging equipper din ng next leaders? Disciples making disciples, leaders developing leaders. Yun ang endgame.
Ang komprehensibo pala ng pipeline na to. At nabanggit mo kanina yung limang kaloob sa Efeso four. Paano sila nag-fit in dito? Sabi mo nga, function sila, hindi titles.
Oo, dito lalong lumilinaw yung pagiging functional nila. Hindi kailangang isang tao lang ang may hawak ng lahat, pero para umandar ng maayos yung buong pipeline, kailangan daw andyan at gumagana lahat ng limang functions.
Yung apostolic function, sila yung mga pioneer, nagbubukas ng bagong lugar, nagko-connect ng networks, nagseset ng vision at structure. Parang architects and catalysts. Yung prophetic function, sila yung mga taga-suri. Tinatanong nila, tapat pa ba tayo sa salita? Tama ba ba ang direksyon? Sila yung nag expose ng compromise, testers of soul and strategy. Yung evangelistic function, sila yung magaling mag-share ng good news sa paraang culturally relevant. Sila yung nagbubukas ng pinto sa mga bagong tao, openers and storytellers. Yung shepherding pastoral function, sila yung nag-aalaga sa spiritual growth, nagpapastol, humuhubog ng character, formers of character. At yung teaching function, sila yung nagpapalalim ng unawa sa doktrina, pero sa paraang practical, tinutulungan nilang i-apply ang theology sa buhay. Consolidators of truth. Ang isang healthy multiplication system daw, kailangan ng balance at input nitong lahat.
Wow! Ang ganda ng framework. Pero alam mo naman, sa implementasyon, dyan lumalabas yung mga ah, challenges. Nabanggit mo kanina yung lason ng dependency. Ano pa yung mga specific ways para maiwasan to based sa sources mo?
Bukod sa local stewardship at bivocational ministry, may dalawa pa. Una, yung malinaw na sunset clauses. Kung may financial help from outside, dapat daw from the start may usapan na hanggang kailan lang to. May clear plan paano ililipat yung ownership sa local leaders, hindi forever.
Ah, may deadline.
Oo. Pangalawa, yung focus mismo ng tulong. Dapat daw sa capacity building training, skills development, hindi lang basta pondo o dole out. Ang tanong dapat lagi, itong tulong ba nagpapalakas sa kanila para tumayo sa sarili o lalo lang silang ginagawang dependent?
Makes sense, makes sense. Isa pang challenge na binanggit dyan, yung balance ng contextualization, yung pag-aangkop sa kultura, at syncretism, yung paghalo ng ibang paniniwala na mali na. Paano daw binabantayan to? Parang manipis na linya yan eh.
Totoo, manipis na linya talaga. At dito raw uli papasok yung importansya ng matibay na theological formation. Contextual pero faithful sa core doctrines. Kailangan daw ng tuloy-tuloy na theological conversation sa community. Hindi takot pag-usapan yung mahihirap na tanong. At dito rin daw critical yung role ng teacher and prophet functions na nabanggit natin kanina. Sila yung parang guards na sinisigurong habang nagiging relevant, hindi naman nako-compromise yung truth. Ang goal, sabi nga, hindi lang local is better, kundi local plus faithful. Dapat pareho.
Local plus faithful. Okay, noted. At para mangyari lahat to, yung apprenticeship, contextualization, accountability, binibigyan diin din daw yung pagbuo ng mentorship culture. Bakit daw ito super critical?
Kasi yung totoong formation daw, lalo na sa character at skills, hindi sa lecture lang nangyayari, kundi sa relationship. Kailangan ng mga seasoned leaders, yung mga may experience na, na willing mag-invest ng oras para umalalay, mag-feedback kahit masakit, at mag-model ng buhay at ministry. Hindi pwedeng basta iwanan lang sa ere yung mga bago. Tapos, kasama rin daw dito yung practical assessment. Hindi sapat na natapos lang yung training. Kailangan may competency rubric o standards para masukat kung ready na ba talaga yung leader based sa actual skills at character na pinakita niya.
May point din sa mga materyales na hindi naman pare-pareho ang approach sa lahat ng lugar, di ba? May pagkakaiba ba raw, halimbawa, sa siyudad kumpara sa probinsya?
Meron daw. At kailangan i-consider to. Sa urban o syudad, usually mas mabilis ang buhay. Mas fragmented ang communities, mas maraming niche sa subcultures. Kaya ang strategy daw dito baka mas effective kung magfo-focus sa specific networks. Gumamit ng third spaces, cafes, parks. Baka kailangan din ng short cycle formation at paggamit ng tech.
Okay, sa urban yon, eh sa rural?
Sa rural naman, usually mas strong pa yung community ties. Mas mabagal ang change, mas importante yung relational history at local customs. Dito, baka kailangan ng mas mahabang relationship building, respect sa elders and traditions. Baka mas effective pa nga na iangkop sa agricultural rhythms, taniman, anihan, mas focus sa household networks. Ang key daw sa pareho, yung tinatawag na cultural exegesis. Pag-aralan at intindihin muna yung specific context bago gumawa ng strategy. Hindi pwedeng kopyahan lang.
Cultural exegesis, ganda nun. At para maging sustainable itong buong sistema, may binanggit pa sa dulo, sending calendar at resource network. Ano naman to? Para saan?
Ah, oo. Mga practical na tools to para hindi lang, alam mo yon, ningas kugon. Yung sending calendar, parang taon ng schedule o rhythm to ng buong organisasyon. Nakalagay dyan kailan yung recruitment, assessment, training, hanggang sa commissioning. Ang effect nito, may disiplina sa planning at prayer. Tapos, mas importante, nag-create ito ng kultura na expected na talaga na magpapadala o magsugo ng tao palabas. Normal na siya.
Ah, okay. Hindi lang pag may time. Tapos yung resource network.
Yung resource network naman, ito yung pagbubuklod ng iba't ibang churches o organizations para magtulungan, mag-share ng resources, hindi lang pera, though kasama ang seed grants, emergency funds. Kasama rin yung logistical support, training materials, legal help, emotional pastoral support, mentor pool, counseling, capacity building, joint trainings, at accountability.
Pinapalakas nito ang bawat isa, lalo na yung mga bago. Iwas na mag-isa lang sila. Ang susi daw dito, reciprocity at mutuality. Tulungan, hindi yung may isang boss na network.
Napakalinaw ng lahat ng yan. Mula sa mga napag-usapan natin, base sa mga sources mo, parang kitang-kita na itong pagpapalakas at pagsusugo ng local leaders, hindi lang siya parang isang choice lang. Parang inilalatag siya bilang isang ah, necessity na talaga. Isang pagbabalik sa model na mas biblical at siguro mas bagay sa maraming sitwasyon natin ngayon.
Papunta sa pagiging ilog na nagpapadaloy ng buhay palabas. Hindi yan madali. Kailangan ng ah, intention talaga. Kailangan ng faith at readiness na mag-invest sa tao, hindi lang sa projects o buildings.
Kaya siguro, iwan namin sa iyo itong isang tanong para pag-isipan mo. Kung yung mga gifts na yon, apostol, propeta, evangelista, pastor, guro, kung titingnan natin sila hindi bilang titles, kundi bilang functions, mga trabaho na kailangang mapunan para makahubog at makasugo ng leader mula mismo sa inyong grupo. Paano kaya nito pwedeng mabago yung takbo ng samahan o komunidad mo? Ano kaya yung isang maliit pero konkretong hakbang na pwede mong simulan para tuklasin at palakasin yung potensyal na baka nasa loob lang mismo ninyo na hindi pa natin masyadong napapansin?